Titirahin natin itong ano, Creta ata ito. Adi, Venue na Hyundai. Ito ang bubuga niya is trunk lid. Bago natin ano, gawan, kukunin muna natin ang ano siya, camera para i-accurate natin yung kulay. Ganito lang yung gagamitin natin itong camera. Kunan natin yung pinaka ano niya, formula. Ganito lang ka-simple. Tapos pag nakita na natin ito, titingnan natin din sa computer yung ano niya, yung pinaka formula niya. Ganito lang. So, dalawahin natin na ano, para sure. Dalawang scan ka ng ano. Ganito lang pag, hala! Mafi khalas! Sad.
Alo.
Ito na yung labas ng ano, formula niya.
جيبوا سيارة لحمة. جيبوا سيارة لحمة. جيب سيارة لحمة.
Ito na guys yung ating kulay. Tiningnan ko yung kulay niya, nasa 99% yung sakto ng kulay niya. TNB ang code number niya. Check natin para mas ano, para makita natin yung ano, dito natin ipapatak yan. Yan ang pinakakulay niya. Halos saktong-sakto yun. Yun. Hindi na kailangan anuhin, i-adjust. So, ayan guys, thank you very much. Hyundai Venue, ayan, Venue. Dito ang buga niya yung trunk.